Alessandra De Rossi at child actor na si Euwenn Mikhail dinaluhan ang muling pagpapalabas ng Firefly bilang isang sensory-friendly movie. Si M J Pereña para sa detalye.
Creating magic inside cinemas and inclusivity. Yan ang pinatunayan ng Lights Up, Sounds Down sa sensory-friendly screening ng Firefly sa isang cinema. Nagbigay ng suporta ang dalawang bida ng pelikula na sina Alessandra De Rossi at child actor na si Euwenn Mikhail sa advocacy ng isang private group na magtaguyod ng isang autism-friendly na sinihan.
Ang goal ko lagi is kaya sanang panoorin ng lahat, bata, matanda, uh, madaling intindihin for everyone. So happy ako na yung Firefly isa sa mga pelikulang yon na lahat ng klase ng audience ay pwedeng manood, makaintindi at makaramdam ng something.
Sana po, sa lahat po ng nanonood nito, manonood nito, ay sana po maintindihan niyo po ang aral dito. Um, wag po kayo mag-alala. Magugustuhan niyo po talaga to. Para po talaga to sa mga bata. Kaya mas gusto ko pa po itong mapanood ninyo.
Bilang bahagi ng National Autism Consciousness Week, isang paraan ng sensory-friendly screening upang maging inclusive ang ating mga sinihan para sa mga taong may autism spectrum.
Ginagawa nilang autism-friendly yung space, no? So they are giving reasonable accommodation so that children on the on the autism spectrum ay pwede po silang makapag-enjoy ng movie because ang lights are down, the sound, uh, uh, no, lights are up, <laughs> sounds are down, no? Para po sa kanilang mga tinatawag nating sensory processing issues at hindi rin po sila masisita.
Isa itong malaking bagay para sa community ng mga persons with disabilities. And we want to show you that uh, we can also give them opportunities to um, really enjoy movie watching.
Layunin pa nilang mapalawak ang mga sensory-friendly screening para sa more inclusive movie watching and for everyone to enjoy the magic inside the four walls of our cinemas. M J Pereña para sa TALK BIZ.